Hello! Kain tayo! Mukbang natin, giniling. Giniling na baka na may itlog. Tapos yung manok kahapon na pinrito ko, meron pa isa. Yung mall.
מה את בחרת פה פה?
Yummy. Lahat-lahat. Kumusta ang lahat? Sa mga nagtatanong kung open ang Israel sa pag-apply ng caregiver, hindi pa po. Medyo gera pa po dito.
זה פה
Dito sa place ko, tahimik pa. Pero sa Tel Aviv and Jerusalem, medyo yun ang dinadali. And nung isang araw, may terrorist na hindi magandang nangyari sa Jerusalem. 6 ang namatay doon. Taimi ma? Labriot. Labriot.
תודה.
Sa awa ng Diyos, ha? Nagustuhan ni Lola yung aking giniling. Yung giniling natin sa ganito, di ba? Nagsasawa na ako sa meatballs, meatballs, meatballs. Lasang Moroccan. Nagluto din ako ng ating giniling. Anyway, yun nga, terror attack sa Jeru. Hindi na sila matahimik. Ewan ko ba? Alam nyo guys, kung dito kayo nakatira sa Israel, doon nyo malalaman kung ano talaga ang buhay dito sa Israel at yung ugali.
Kasi ang Israeli guys, workaholic yan. Kung pwedeng hindi sila matulog, magtrabaho, ganun sila. Especially ang mga soldiers. Very dedicated sa pag-defend sa kanilang country, no? So, for 14 years, nandito ko sa Israel. Kita ko yung nangyayari talaga dito sa loob mismo ng Israel. Kasi yung iba, iba ang pananaw, iba ang tingin kung bakit umatake ang Israel sa mga ibang bansa. Kasi sila yung nauuna, guys. And yung ibang bansa, sila yung tumutulong sa mga pumapasok dito sa loob mismo ng Israel at naghahasik ng lagim. Gabi ng lagim. <laughs> Pero hindi ko rin masisisi yung mga tao na iba na ganun din sa Israel. Merong Filipino na ganun.
איפה זה פה?
May Pilipino din na nagko-comment din minsan sa aking video. O kaya pag nagla-live ako, may pumapasok na Pinoy na against sa ginagawa ng Israel. Pangit yung pagsasabi niya. So, sinasagot ko. Parang kinukondena niya ako bakit daw ako dito nagtatrabaho. Kaya, it's okay, best. Ganun talaga ang buhay. Kahit saan ka pumunta. Kahit sa Pilipinas nga, di ba ngayon? Pilipinas nga, ewan ko ba? Puro pagnanakaw. Kaya talaga buhay. Work, work, work. Ang hirap spellingin yung mga tao. Nagnanakaw na nga. Pilit pang pinoprotektahan.
מלח.
זהו. זהו. מה, יותר מדי מלח, מה? Pag nakakita to ng salt, grabe na. Ano sa palagay nyo? Magbabago pa ba ang Pilipinas sa pagnanakaw? <laughs> I don't think so.
Ay. Lantarang buwaya. Hindi natin alam kung sino yung tama o mali, masama o mabuti. Kanya-kanya ng tago ng baho. Diba? Kawawa yung mga mahihirap. Yung mga taong nagpupursiging kumita. Tapos nagbibigay pa ng tax. Tapos yung mga nagbibigay ng tax, sila pa yung nabaha. Diba? So, wala tayong magagawa doon. Bahala na ang mga tao sa Pilipinas kung anong gagawin nila sa mga taong gano'n, no? Dito, meron din. Meron ding nagkukurap. Sigurado yan. Pero dito sa Migdal, kasi tinanong ko yung anak.
Opo.
Sabi ko, bakit? Bakit sinisira nila yung daanan? Sabi ko, bricks kasi yung daanan dito, hindi semento. Bricks talaga ang nilalagay nila. Tapos sabi niya, papalitan na yung mayor. Ngayon, yung dating mayor, meron pang budget. So, kailangan niyang ubusin yung binigay na budget sa kanya before napapasok yung bagong mayor dito. O, di ba? Kasi iki-question siya. Tapos, ang mayor dito, makikita mo lang, dyan na sa gilid. Nagpapatay ng aso. Halos kapitbahay ko dito. <laughs> Gabi-gabi.
May papaya, puno po.
Di siya takot. Tapos dito, ikot-ikot lang siya. Pag may namatay na mga tao dito, pupunta siya. Tulad nung namatay si Lolo. Kaya iba, simple. Very simple yung mayor namin dito. Normal lang siya. Very normal person. Sa Pilipinas, Diyos ko, Panginoon ko, marangya ang buhay ng mga mayor. Para silang presidente din, kumikita ng milyon. Yun ang observation ko dito, guys, sa Israel. So, I love Israel. Sa totoo lang, ang Israel ang bumago ng buhay ko magmula nung umalis ako sa Pilipinas. Yan ang totoo. Kahit sinong tanong nyo sa lahat ng taong OFW na napunta dito sa Israel, gumanda ang buhay nila, nakapagpagawa ng bahay, nakabili ng sasakyan, nakapagpaaral ng mga anak sa kolehiyo, tapos nakabili pa ng ibang bahay. May ipon sila kahit ganun kukunti, pero nakakaipon. Kasi malaki talaga ang sweldo dito, guys. Nasa sayo na yan kung paano mo gamitin. No? For 14 years, salamat sa Diyos, may bahay ako, may kotse ako. Ngayon, pinag-iipunan ko yung pag-uwi ko na ng Pilipinas, makapagnegosyo. Sa ngayon, wala akong ipon. <laughs> Ubos. Pero okay lang. No? Tapos ang benefits dito, habang tumatagal ka sa alaga mo, lumalaki benefits. Okay, ma. Ang panalangin ko, mabuhay pa ng matagal yung alaga ko. Ang problema lang sa kanya is, Alzheimer siya. Ang hirap na niyang matulog ng tamang oras. No? So ngayon, matutulog siya ng alas 2 hanggang alas 5, ganyan, 2:30 hanggang alas 5. Tapos matutulog siya ng 8:30 or 9. Gigising siya ng umaga ng 9:30. Pero sa kalagitnaan ng gabi, alas 2 hanggang alas 5, yan, patayo-tayo na siya. Iba na ang kanyang Kento klima. Ganon talaga ang buhay caregiver. So, mahirap, Ken. Kaya sa sweldo din namin dito sa Israel or sa ibang bansa sa caregiver, worth it din naman kung gaano kalaki. Kasi mahirap ang trabaho ng caregiver, guys. Napakahirap. Sala sa init, sala sa lamig ang utak ng alaga mo minsan. Pero, ganun talaga ang buhay. So, sa akin, pipiliin ko, Israel! <laughs> Maganda ang Israel, guys. Maganda. Sana may mga tao pang makapasok dito ng mga Filipinos na makapagtrabaho dito sa Israel. Kasi sa totoo, gaganda yung buhay nila. Marami nagtatanong. Kaya sinasabi ko, itry nilang mag-apply muna sa POEA, magtanong kung open na o hindi. Pero sa ngayon, closed, guys, kasi meron na siyang certain na Filipinos na nakapasok dito sa Israel. Binibilang na nila, hindi kagaya noon. Hindi lang Filipinos ang caregiver dito, guys. May Indonesia, ay, may Nepal, Nepalese, ganyan, Moldovan. So, hindi natin alam kung hanggang kailan mag-open, hanggang kailan nila i-stop talaga yung hiring ng Filipinos. So, yan ang ating mukbang na makwentuhan na maritesan. God bless everyone. Bye!